Atin ng Diyos, ni Jesus. Ang stress, parang damit. Pag yan, sinusuot mo at masikip na sa iyo, hindi na bagay, kailangan mo na yang alisin at iwan. Amen? So, number one, para po hindi tayo ma-stress, isipin mo kung sino ka ba talaga. Hindi ikaw ang stress. Hindi ikaw ang problemang yan. Hindi ikaw ang mabigat at mahirap na karanasan. Sino ka ba talaga? Anong sabi ng Diyos? You are loved. You are special to me. You are blessed. Kaya nga, sa susunod na may karanasan ka ng stress, ulit-ulitin mo kung ano ang tingin ng Diyos sa'yo. Sabihin mo sa sarili mo, "Pinagpala ako. Hindi ako pinapabayaan ng Diyos. Mahal ako ng Diyos." Amen? Ken, wag na wag niyo pong sasabihin, "Stress ako."